Ano nga ba yung mga natural na lunas para sa sumasakit na ulo? Walang pinipiling tao at oras ang sakit ng ulo. Maaring mangyari ito habang nagtatrabaho, nag-aaral o nagpapahinga. Ngunit iisa lamang ang nagiging epekto nito. Hirap ang sinuman gampanan ang mga pang-araw-araw na gawain kapag madapuan nito. Sa kagandahang palad, maaring maiwasan ang migraine o sakit ng ulo. Ang migraine ay dinudulot ng pamamaga ng blood vessel at mga nasabing pamamaga ay maraming sanhi. Ang pagkilala sa mga karaniwang sanhi, pati ang iyong partikular na trigger ay mainam sa pag-iwas nito. Ang labis na pag-inom ng alak ay nagdudulot ng hangover na nagreresulta sa matinding sakit ng ulo, panghihina, pagkahilo at pagsusuka. May mga uri rin ng alak na walang kaakibat na migraine. Ngunit masama naman sa atay ang labis na konsumo nito at maaring magdulot ng depression. Karaniwang sanhi ng migraine ang pagtaas ng blood sugar level sa ating katawan. Nangyayari ito kapag hindi wasto at napapanahon ng pagkain. Kung madalas kang uminom ng kape, malamang ay may kataasan ng iyong caffeine level. Withdrawal ang kalaban pag humantong na sa ganitong estado. Ang hindi pag-inom ng kape sa loob ng mahabang oras ay nagdudulot ng withdrawal headaches dahil sa biglaang pagbaba ng caffeine levels. Isa sa mga nare-rekomenda ng Dok Alternatibo, ang pag-inom ng Mixed and Herbal Coffee. It's a natural coffee na makakatulong sa pananakit ng ulo. Ang Mixed and Herbal Coffee ay mayroong 10 natural at organic ingredients na nakakatulong sa pag-boost ng ating enerhiya at pag-iwas rin sa constipation, cancer, heart disease at immune deficiency. Ang herbal na kape ay natural na alternatibo para sa ating mga mahilig sa kape dahil wala itong caffeine. Isa rin sa nare-rekomenda ng Dok Alternatibo ang pag-undergo ng vitamin C IV ng Dok Alternatibo at paggamit ng mga Dok Alternatibo products. Isa po sa magpapatunay nito ay si Miss Antonina Descalzo, kung saan siya po ay migraine. Ngunit ngayon ay gumaling dahil natulungan sa ating services at products ng Dok Alternatibo. Pakinggan natin.
Ako si Antonina Descalzo, nakatira ako dito sa Libertad, Abulug, Cagayan. Ang karamdaman ko dati, Doc, yung masakit ng ulo ko, migraine. Eh, hindi ko na talaga mapapagamot sa ospital. Nasa Maynila pa ako noon. Pumunta pa ako ng abroad. Kahit doon, nag-herbal ako, pero wala din akong na anuhan na gamot. Kaya dito ko na natuntunan ng gamot ng Dok Alternatibo. Kahit sa hospital, wala din pinagbabago. Kaya dito na ako naka-maintain ngayon sa Dok Alternatibo. Gawa na dito ako gumaling.
So, anong in-undergo mo, ma'am? Yung vitamin C and?
Vitamin C and ito ng kape, lahat ng mga product nito. Thank you, Lord. Talagang Magaling talaga itong Dok Alternatibo, kaya hindi ko talaga iwasan ng ano, mag-take ng gamot at saka mga kape. Talaga diretso, kahit na mahal noon ng kape, binibili ko pa rin hanggang ngayon. Kayo mga bago, sa akin nyo na talagang marinig talaga araw-araw, nasa radyo siguro, na talagang ito ang Dok Alternatibo ay pinagmamalaki ko talaga. Ako si Antonina Descalzo, nakatira dito sa Libertad, Abulug, Cagayan, at 68 years.
Para sa inyong mga katanungan, maaari po kayong tumawag o mag-text sa ating hotline 0946-967-3211 o di kaya ay bisitahin mismo ang Dok Alternatibo branches sa inyong lugar o di kaya i-message ang Facebook page na Mags Dok Alternatibo Products. Ito si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.